Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? Good morning sa inyong lahat. Ano yung energy ng person natin? Kamusta? Alam ko naman kung bakit kayo andito, ano? Yung elephant natin, ang cute. Wala, nakikyutan lang ako kay ano. <laughs> Nakikyutan lang ako sa kanya. Okay, so tingnan natin kung ano yung magandang reading ng person niyo. Ano po yung energy niya ngayon? Oh, overthink. Ay, nako. Meron siyang King of Wands. Ang dami niyang plano, pero stuck siya. Na-stuck, possible, may takot. Okay, may takot sa sarili niya. Baka may ginawa siya sa something na hindi niya lang masabi sa'yo. Okay? Baka nga, ganon. Diba? Five of Coins. Naku, magpa-general check-up yung iba, ha? Baka po ay ingat-ingat po kayo sa paglalabas kasi parang may magkakasakit or something na hindi natin alam. Malay mo. Pero okay naman to. May gagastusin lang siya, may babayaran. Okay? Kung hindi po magkakasakit, baka po sa, hindi naman to masyadong malala. Baka may kailangan lang siyang asikasuhin na kailangan niyang gastusan. Wheel of Fortune pa rin. Ano pa rin yung Wheel of Fortune. Okay? So, sinalba pa rin. Kumbaga, gumaan. Okay, the Temperance. So, ang dami naman niyang plano. Kasi yung mga plano na to, sabi ko nga sa inyo, parang stuck siya. Parang hindi siya makapag-decide kung ano ba talaga yung parang gagawin niya. Nag-overthink siya. Actually, siguro kagabi to hindi to nakatulog. Oo, nag-iisip siya. Meron siya atang nararamdaman. Kasi si Five of Coins nandiyan. Pero okay lang yun. Sa lahat naman siguro tayo. Ingat-ingat po kayo ha, kasi spread na naman tayo ng virus. Ano? Ipon-ipon na naman yung mga tao. So magkakahawaan yan. Five of Wands. Okay. Ano pa to? Someone na nag-aalala din sa'yo. May taong nag-aalala sa kanya. Or ikaw. Maring ikaw, nag-worry ka sa kanya. Gusto mo siyang makasama. Gusto mo siyang alagaan kung mayroon nararamdaman ito. Okay? Parang bothered ka din sa kanya. Okay? So, the Hierophant.
May travel. Gusto niyang, siguro nababaot lang to, naboboring. Naglalandi na naman siya. Okay. Eight of Coins. Tingin ko naman ay naboboring ito. Okay. Parang ang dami niyang iniisip sa ngayon. Parang, I'm sorry ha, nagigets ko kayo. Mahirap mag-deal ng isang taong pabago-bago ang isip. Naiintindihan ko kayo. Minsan okay siya, mamaya hindi na. Di ba? Parang ano, narcissist or bipolar. Parang may ganun siya. Okay? Kung hindi naman siya ganun, bugnutin, alam niyo yun, yung mga ganun na tao. Okay? Minsan okay siya, minsan hindi na naman. Parang hindi mo talaga makuha kung ano yung gusto niya. Okay? So, ikaw yung nahihirapan. Ang siste, ikaw ang nahihirapan talaga. Apektado ka. Kasi syempre, hindi mo alam kung ano yung gusto niya. Diba? The Sun. Okay. May plano naman siya, kaso para sa ngayon, nahihirapan siyang mag-move. Seven of Pentacles. Okay naman ito. Pagdating naman sa trabaho, nagtatrabaho naman siya ng maayos. Pero ayun nga, pagdating sa ibang bagay, sa relasyon, mukhang walang effort, wala kang effort na nakikita ano, sa kanya. Yun ang nagpapahirap sa'yo. Okay? Ano yung blessings ng person nila? Ano yung blessings? Ano yung makikita? Queen of Wands. Okay. Meron din, ano, pag gumalaw ito, meron din naman siyang swerteng nasasagap. Meron siyang gustong kausapin. Okay. Minsan gusto niya magsalita, minsan hindi kasi baka pagsisimulan lang ng away. Diba? Huwag kayong ganon. Kung if ever yung person ninyo na may gustong sabihin, makinig din naman kayo. Okay? And please, wag po tayong gumante, wag tayong, ano man tawag dito? Wag tayong gumante, tama na, wag niyong pairalin yung gulo, ano? Pag once nagsalita yan, makinig na lang po kayo. Especially ngayon, magto 2024, iwasan ang mga away-away, okay? Iwasan niyo po yan at sana ay intindihin at unawain ng bawat isa. Okay? Makinig lang muna kayo kasi hindi po yan makakatulong sa inyo. The Hermit, hindi yan makakatulong sa inyo. Nagre-research siya. Siguro some of you ay talagang ini-stalk ka rin talaga ng person mo. Okay? Gusto niya rin yan ayusin kasi si Queen of Swords at si Hermit. Gusto niya makipag-ayos din naman sa'yo. Parang hindi niya nakikita rin yung sarili niya na wala ka. Alam mo yun? Yung parang kasi nasanay din siya sa nandyan ka. Okay? Naiintindihan ko kayo kasi may mga tao talagang mahirap pakisamahan. Okay? Lalo na yung mga mooding tao. Mahirap po talaga yan. So, yun. Confusing, ano? Kasi kung ayaw kanyang mawala, bakit hindi pa pakawalan? Yung mga ganun na ano. Kasi some of you ay nagtataka bakit parang malamig yung energy niya, bakit parang lagi siyang may iniisip, bakit parang may ganito. Ang dami mong questions. Ang dami mong tanong. Okay? So, dito tayo sa strength. Okay? The strength. Siguro meron lang siyang personal issue sa kanyang trabaho. Okay? Sa mga tao, toxic, siguro nadadala sa pamamahay nyo. Nadadala sa'yo. Pati ikaw nadadamay. Yun. Kung bukas to o ngayon, possible to ngayon. Naboboard. Dito nakatulog. Di siya nakatulog. Ang dami niyang worry sa buhay. Puro siya ano eh. Bakit overthink? Nako, hindi to nakatulog. Possible. Puro overthink lahat. Lakas niya mag-isip ngayon. Nag-iisip. Overthink. Tulala. Tulala to. For example, nagsiselfone siya. Pero yung utak niya, lumilipad. Iba, wala. Wala doon. Okay? Baka yung iba <laughs> sa person ninyo, tulala na, naubos na yung pera. <laughs> Naubos na yung gastos. Ayan kasi. Meron. Possible din yung iba sa inyo na may sakit. Okay? Yung person ninyo, what I mean. Possible tulala siya, natatakot. Di niya lang sinasabi sa'yo na may kinakatakutan siya ngayon. Okay. Pero natatakot siya sa something na... Kasi sino ba naman ang hindi matatakot sa sakit? Kahit ubos sipon pa yan, nakakainis, di ba? Mga ganun, okay? So, kung wala po tong sakit, ay possible na mga tao sa paligid niya. Hindi na siya masaya eh. Meron ako nakikita mag-move forward siya if ever trabaho. Maaring aalis siya, okay? Pagbiyahe, meron din ako nakikita eh.
Dahan-dahan siyang kumilos ngayon eh. Dahan-dahan din siyang magsalita or any kind na iti-take niyang action, pinag-iisipan niya po. Kasi, yun nga lang, apektado ka. Kasi, syempre nakikita mo yung kasama mo, nag-overthink, hindi mo alam kung anong iniisip. Diba? Hindi rin siya masyadong open sa'yo. Okay? Kung open siya sa'yo, pero hindi lahat. Diba? Hindi lahat. Yun. So, sige, tingnan natin sa... Huwag kayong mag-alala. So far, wala naman akong nakikita na dapat yung ikapag-alala. Ano yung blessings? Tingnan natin. Ano yung blessings ng person nila? May blessings pa po ba to? Okay, bigyan niyo po sila. Maghimala po kayo, Lord. Parang awa niyo na po, nakikiusap ako. Ipagdasal niyo po yung mga ex ninyo, yung mga asawa ninyo, yung mga person ninyo na naway bigyan na blessings ni Lord. Hindi puro love life kayo ha, please lang. Ipagdasal niyo po sila na mag-success sila. Kasi, ay, sabi ko na nga ba eh, nag-overthink ito. Ayan. Okay. Meron siyang gusto. Oh, okay. Kaya naman pala. Maring posisyon, maring trabaho, nag-overthink yan. Well, may paparating na naman na hindi niya aasahan. Okay? Unexpected blessing ito. Okay, that's good. Okay, at least maganda yung lumabas ng cards nila. Ano? So, dumako tayo sa inyo. Kamusta kayo? Tingnan natin naman yung kayo. Okay. Tingnan natin yung kayo. So, ano yung possible na kakaharapin natin bukas? Maybe this week. Timeless naman ito, anytime. Kung kailan mo narinig itong video na ito, mangyayari at mangyayari ito. Inshallah, climb this. Lord, pahingi po ng <laughs> blessing. Wala pong masama doon. Walang bayad yun. Salamat po, Lord. Maraming maraming salamat, Lord. Bigyan niyo po sila ng blessing. Paulanin niyo po. Siksik, siksik, liglig po para sa lahat ng nanonood dito sa akin. Maghimala po kayo, Lord. The Chariot. Okay, di ba? Ano yung blessings? Wow, Four of Cups. Ang bait naman talaga, oh. May something the Empress. <laughs> Wow. Thank you po. Thank you sa mga angels natin. Six of Coins. Wow. Wow, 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 wow. Alam mo, makukuha mo daw yung gusto mo. Meron kang gustong gawin this, itong ano na ito, makukuha mo daw yan. Okay? Bahay, alahas, trip. Hindi yung trip na topak ha, yung trip na pwede kayong mag-travel, pwede rin sa family, yan. Makukuha mo daw at ito ay mag-e-enjoy ka, magiging masaya ka. Wala kang ibang pangarap sa ngayon kung hindi maging masaya.
Okay? Even though na parang ang lungkot-lungkot mong tao. Okay? Dahil sa akin, nagiging positive kayo. Pinipilit niyong maging positive. Kailangan po talaga. Kahit ano pong pinagdadaanan natin ngayon, kailangan niyo muna makipagplastikan sa sarili ninyo. Pilitin niyo pong bumangon na malakas kayo. Okay? Alam ko po na mahirap magpanggap sa sarili natin na hindi tayo okay. Palipasin muna natin yan, huwag natin dalhin sa 2024. Okay? Meron kang atang gustong bigyan ng regalo or ikaw ay makakatanggap ng something. Okay? Kung hindi po, basta kung hindi po ito sa person mo, any kind na magugustuhan mo, pwede rin yung reregaluhan mo yung sarili mo. Ano ba yung bibili ka ng alahas? Ano ba yung bibili ka ng bag? Pero dahan-dahan po, kung may extra budget lang. Pwede rin yung mga gusto ko, yung mga client ko dito, baka maka-avail na po kayo ng bracelet nyo, 'di ba? Isang regalo po yun sa sarili nyo. Isang regalo po yun na makakapagpaalaga kayo. Naintindihan? Okay, Princess of Cups and Two of Swords. Meron kang parang tinatarget na something. Hindi ko alam kung business to or lupa, bahay, may mag-aalok sa'yo. Matutuwa ka naman. Or meron naman dito, syempre pag-iisipan mo, hindi ka naman basta-basta. Kasi ang nasa aim mo dito is mag-ipon. Mag-ipon. Maraming salamat sa mga nakinig sa akin, ha. Mag-ipon kayo kahit pa konti-konti. Ma'am, 5,000 lang po yung sahod ko. Itago mo yung, sorry, 1,000, diba? Or 2,000, diba? Pilitin ninyo at wag muna kayong makipag-connect sa mga kamag-anakan ninyo, diba? Kasi yung mga yan, nag-aantay lang yan ng inyong mga bigay, ng inyong mga padala. Okay? Kung talaga kayo lang ang inaasahan ng pamilya ninyo, na yung nanay, tatay nyo, okay lang po magbigay, pero dapat mas malaki po yung ipon ninyo. Kasi para din naman po yun sa kanila, para pag uwi nyo, mabigyan nyo sila ng bahay lupa. Okay? Kahit ikaw solo ka, ikaw nakikinig ka, kung single ka man o wala ka man, mas grabe nga kayo, dapat mag-ipon talaga kayo kasi walang mag-aalaga sa inyo pagtanda ninyo. Ang mag-aalaga po sa inyo, hindi po kamag-anakan ninyo. Pera po ang mag-aalaga sa inyo. Okay? Darating ang time, hihina ka, tatanda ka, wala pong mag-aalaga sa inyo kundi pera ninyo. Okay? Pag may ipon kayo, eh din pwede kaya nyo magpasahod ng isang caregiver. Hanggang sa mamatay po kayo. Ganon. Ay, bala kayo. Basta prangka lang po ako dito. Diba? May pasahod kayong katulong. Ganon. Pag matanda na kayo, hindi na kayo makagalaw. O, kung ayaw nyo ng ibang taong katulong, kamag-anak ninyo, kaya nyo pasahuran. Kasi imposible po na wala pupulot sa atin ng kamag-anak natin na wala tayong binibigay. Oh, imposible po yun. Walang ganon. Walang ganon.
Yung wala kang pera tapos aalagaan ka nila, ay naku, Diyos ko po. Suntok sa buwan po yung ganun. Prince of Coins. O, asahan mo, meron talaga dito. Lord, maraming salamat po. Yung mga business po, paubusin niyo po yung mga stock nila. Bigyan niyo po sila ng blessings. Maghimala po kayo. Yung mga pera po ng mga sahod nila, palakihin niyo po. Yung mga promotions, Lord, bigyan niyo po sila. Yung mga inaasahan nilang trabaho na inaabangan nila or inaasahan nila, Lord, ibigay niyo po ito sa tao na nanonood ngayon. Parang awa niyo na po. Positive to kung ano man inaantay mo. Ay, puro kayo. Grabe, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda ng cards ninyo. Wala akong masabi. Okay? Kung gusto mo mag-usap ng person mo, matutuloy naman daw po yan kung magkikita kayo. Kung may balak kayo magkita. Okay? Matutuloy po yan. The Queens of, ano to? Queen of Coins. Sorry. So, Queens of Pentacles ito. So, meron kang aasahan na something, ano? Ayan, oh. Matutuloy yung pagkikita. Sabi ko nga, trip, yung travel, yan. Okay? Ang ganda naman ito. Mag-e-enjoy ka. Enjoy your vacations, mga mahal ko. Huwag niyo pong kalimutan na manood dito sa channel natin kasi everyday po ay meron kayong matutunan. Okay? Maghanda-handa na kayo sa money bowl ninyo. Ilang araw na lang, ano? Ilang araw na lang. So, yung mga coins-coins ninyo, may coins na ba kayo? Okay? Nag-ano na ba kayo? Kahit 1,000, magpapalit na po kayo. Okay? Bigyan nyo po yung sarili ninyo this 2024 na para naman gumasto kayo para sa tama, kumbaga. Okay? Ano po yung blessings? Actually, blessings na to eh. Puro blessings. Malay nyo. Okay. Kuha lang tayo ng one pull card. Parang gusto ko pa eh. Parang may something. Meron ba tayong aasahan? Okay. Wow. Ayan oh. Ang ganda. Page of Wands. Travel. Pwede po sa lahat ito. At kung gusto niyo magpa-reading po, ay magpa-reading na po kayo para sa inyong 2024. Pwede naman po energy ng person ninyo. Okay, so claim this reading. Maganda naman to kahit papaano, no? Meron blessings na hawak mo na. Ayan, oh, malapit na kung anong man inaasahan mo ngayon. Okay? So, good luck. Tapos, sinagot pa ni Queen of, ano, Queen of Coins, diba? Napakaganda, nagsama, oh. Ang ganda ng cards ninyo, mga mahal ko. Please, okay? Claim this reading at magdasal po kayo, syempre. Okay?
Tumutulong tayo sa mga taong na-spell, yung person ninyo, kung sa tingin niyo na parang kakaiba na yung ginagalaw or alam niyo yun, o, kumonsulta po kayo, mag-chat po kayo, but lahat po ng client ko ay sinasala ko po yan. Rini-reading ko muna po yan sila. Okay? Sa mga nagpa-reserve po sa akin, mahiya naman po kayo sa mga hindi nagsisin sa akin. Okay? Sabi ng mga assistant ko, may mga hindi nagsisin, may mga hindi pa nagbayad. Kasi okay lang naman kung hindi po kayo nag-promise na magbabayad kayong itong date. Natural, babalikan kayo. Example, December 15, magbayad po kayo. Pag sinabi ninyo, syempre naka-note po yan. Natural, ano yun, tatanungin kayo ng mga assistant ko kung kailan kayo magbabayad kasi lumagpas na nga sa sinabi ninyong araw or date. Okay? So, mahiya naman po kayo, ano? Yung mga iba online pero hindi po nagbabayad or hindi po nagsisin. Okay? Kung sa sinasabi ko naman po sa inyo, kung hindi nyo po kaya, wag po kayong mag-avail. At wag nyo pong sabihin na mag-reserve-reserve po kayo. Kasi bakit? Ako ang natatakot para sa inyo kasi kapag nagalit yung mga angels ko, meron pong balik sa inyo yan. Okay? Wag nyo po akong paglaruan. Wag nyo po akong, ano yung trip nyo lang? Wag, maawa kayo sa mga sarili nyo. Mari po kayong malasin. Ako na po yung nagwa-warning sa inyo. Kasi sinasadya ninyo, nagme-message kami, puro kayo, online kayo pero hindi po kayo nagme-message. At nakikita namin po kayo. Pero biro po, nakikita po namin kayo na iniiwasan nyo po talaga ang message namin. Okay? Hindi na po tayo bata. Kung ayaw ninyo, madali lang, ma'am, wala po akong ganito. Or sa mga magpapareading po, wag po kayong ipokrita. Kung hindi nyo po kaya, eh di wag. Wala pong sapilitan dito. Okay? So, ganun lang po ang para sa akin. Maging totoo po kayo sa inyong sarili. Para naman po hindi kayo makarma. Okay? Sige po, ingat po kayo and maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-avail. 1,000 pieces sold po ang ating spray at saka mga oil natin. 1,000 pieces. Napakadami. Maraming maraming salamat po sa mga na-tripling client natin na bumalik. Ingat po kayo. Bye-bye. Salamat po sa mga nagpa-book po ng reading. Maraming maraming salamat. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Diyan niyo po ako i-message. Okay. August 3 po yan in-upload, 792. Ito po yung cover. Okay. June 4 and 492 7. Okay? Gusto ko lang magbasa na magpapasalamat sa atin. Hi ma'am, maraming, maraming salamat din po. Bukas na po ang dating ko. Excited na po akong makita sa iyo, ma'am. Makita kayo, ma'am. Okay, sorry. Naduling na naman tayo. Saan na ako? Nawala. Wait lang. Super lakas po talaga ng power niyo, ma'am. Kakaiba po kayo. God bless you, ma'am. Maraming salamat sa pagtulong mo sa amin. Sa lahat po kami ay lagi po kaming nakaantabay sa inyo, ma'am. Support po kami mula noon at hanggang ngayon, ma'am. Maraming maraming salamat po.